Yun nga guys, habang papauwi kami ng kaibigan ko, may bigla na lang umovertake. Grabe, sobrang bilis nun. Nakakapagtaka kasi naka-ADV rin siya. So nagulat kami. Alam mo yung parang tipong naka-big bike. Napakamot na nga lang talaga ako dun eh. At dito ko naabutan ko siya eh. Parang talagang napapatingin na lang ako sa motor niya. Parang ito nga ba yung ADV 160? Ito yung latest version ni ADV 160, di ba? Kasi naka 150 ako. Pero nakakapagtaka, sobrang bilis niya, di ba? Katulad nun, piniga niya lang yung silinyador niya. Parang ano eh, parang umaarangkada agad yung isang biga mo lang, di ba? Nagtataka rin ako kasi nakikita ko yung jersey niya. Sabi ko nga sa isip ko, vlogger to. Kasi R1 Moto eh, di ba? Ganun yung mga ano natin. Tulad ko, BJ King TV Moto Vlog. Siguro nga vlogger yon. Tignan nyo guys, yan na naman, naarangkada na naman yan. Tignan mo, oh. Ang bilis eh, no? Oh, ang bilis. Ano kaya yung panggilid nito? At ito na nga, pauwi na nga tayo at malapit na nga. Hindi ko na siya nakita. Pero dito sinubukan ko yung motor ko eh, no? Hindi umaabot ng 100. Talagang yung pagpiga ko, ano na eh, sobra-sobra na eh. Bakit kaya ano? Baka sa panggilid siguro, ano? At yun na nga, hindi ko na nakita si kuya naka ADV 160. May itatanong pa naman sana ako sa kanya kung ano yung panggilid na kinabit niya. Ayun, may sumigaw nga oh. Vlogger, sabing ganon. O yan, may nanghingi pa ng sticker, ano. Kaso lang, wala na akong sticker, naubos na. Kaya peace na lang. Kaya ito na nga, palapit na palapit na akong pauwi. Kaya may nanghingi sticker, sabi ko wala na, ubos na. Sayang ano. Wala kasi akong sticker eh, naubos na kasi. At dito nga, pagtingin ko dito sa salamin ko, nasa likod ko yung ano, yung ADV 160. Yun na. Ito na yung pagkakataon ko, itanong ko kung ano yung kinabit niya ng panggilid niya. Kaya ang ginawa ko is imbarangkada na muna ako sa dulo para hintayin ko siya doon. Kasi gusto ko malaman kung ano yung CVT pulley set na kinabit niya sa motor niya. Actually kasi yung pulley set ko is matagal na. Pero hindi ko alam kung anong brand to. Pero hintayin natin sa dulo kung ano nga talaga yung ano, kinabit niya sa motor niya. At ito na nga yung pagkakataon na itatanong ko sa kanya kung ano yung panggilid niya.
Kaya, tanong lang ako, tanong. May tatanong lang ako.
Ano?
May tatanong lang ako.
Ano yan, boss? Ano yan, boss?
Anong gamit mong ano, panggilid? Kasi ano eh, kahit ano, hindi kaya ng ano ko eh, silinyador eh.
Ay, ikaw ba yung ano? Ikaw ba yung ano ko?
Ako yung ano kanina.
Yung umuuna sa akin kanina?
Oh, anong panggilid mo?
Ano, R1? R, oh, R1 Moto.
Ah, Ron mo. Ay, ito. Ah, Ron Moto, panggilid yan.
Oh, fully set.
Ah, meron na dito sa Pilipinas yan.
Meron.
Saan ka nagpakabit? Saan ka nagpakabit yan?
Ah, nagpakabit ako sa may RRJR.
Ah, saan yun?
RRJR. Yan lang sa may Mandaluyong.
Ah, okay. Gulat ako eh, ano kasi parang, ano eh, parang ang talo, eh. Umarangkada pa rin eh.
Gulat ako sa'yo, kala ko nagagalit ko eh.
Sige sir, thank you, thank you. Natalo lang kita.
Ha?
Thank you na, thank you, thank you.
Sige, una na ako ha.
Ingat po, thank you.
RRJR.
Ay, RJR, R1 Moto, no?
Oo. R1 Moto, yung panggilid.
Lakas.
Ha?
<laughs>
Ah, kaya pala R1 Moto yung suot niyang jersey. Yung pala yung polo set na CVT niya, R1 Moto.